Dito natin makikita, mga Lods, na kung talagang ang ating, 'di ba, mga mambabatas, senador at mga kongresista ay payag sa tinatawag na transparency, papayag sila sa panawagan ni Senator Koko Pimentel. Basahin natin. Just in, Senate Minority Leader Koko Pimentel says he will file a Supreme Court petition versus the 2024 budget, including the unconstitutional increase made by Congress to unprogrammed appropriations worth 450 billion. I am talking to a member of the House of Representatives who wants to join me in filing this case. He says without naming names. He adds Albay Representative Edcel Lagman may also be a possible ally. 'Di ba? So nanawagan daw, no, si Koko Pimentel sa iba pang member ng House of Representatives na sumama sa kanya. 'Di ba? Sumama sa kanya at manawagan, no, and sumama sa kanya na mag-file ng case at questionin, no, ang increase, 'di ba, ng Congress na 450 billion, no, sa kanilang unprogrammed appropriations budget. Sa totoo lang, mga Lods, dati wala tayong pakialam diyan eh, 'di ba? Kasi of course, hindi naman natin alam yung figures, hindi naman natin alam kung ano ba talaga ang kalakaran diyan. Buti na lang, no? Buti na lang, no, andyan si Sass, 'di ba? And at the same time, yung inexpose ni Sass yung kanilang budget, kung ano ba talaga yung budget na yan, kung saan ba talaga napupunta yung budget na yan, at kung may audit o resibo ba yung mga budget na yan. Which is wala, certification lang pala. 'Di ba? Tapos nung bumanat na din si Tatay Digong, 'di ba, about sa mga budget, no, ng Kongreso. Na which is challenge lang naman, no, ang mga kongresista natin na open the book of your accounts, no, at ipakita sa taong bayan saan ba napupunta ang pera ng taong bayan. Which is hindi po yan mali. Hindi po yan mali. 'Di ba? Kasi nga kay VP Inday Sara nga, grabe sila tumuligsa, 'di ba? Kay VP Inday Sara nga, grabe sila makapaghanap. Makapaghanap ng resibo, 'di ba? Makapagbatiko. So, dapat sa lahat. No? Dapat sa lahat, hindi lang si VP Inday, eh, alam naman natin, andyan yung resibo, nakikita natin saan napupunta, no, ang budget na meron sa OVP at DepEd.
Diba? Kitang-kita natin eh, ang daming resulta ngayon ni VP Inday Sara. Ang malaking tanong dito, yung mga kongresista natin, kamusta? And imagine niyo mga lods, nagpadagdag pa sila ng 450 billion unprogrammed appropriations, diba? Grabe na! Grabe na talaga. Sa totoo lang, kung ikaw Pinoy ka, tapos okay lang sa'yo yung ganyan, dahil sinusuportahan mo pa rin si Tambaluslos, di ba parang pikit mata kayo ngayon? Ay, may mali na. Hindi na pwede yan. O, Rendon, no, makagago. O, ano masasabi nyo dito? Grabe, no? 450 billion unprogrammed appropriations? Grabe, bekenemen! <laughs> Di ba? Hindi kayo nagre-react sa mga ganito. Pero kung confidential funds, di ba? Pero pag budget ng OVP, pag budget ng DepEd, grabe kayo makahusga. Pero pagdating dito, 450 billion unprogrammed, hindi pa alam kung saan gagamitin, okay sa inyo. Ay, iba din, no? Nakakalungkot na mga lods kasi yung ibang mga Pilipino, bulag-bulagan talaga sila sa mga nangyayari ngayon. Di ba? Parang akala nila, feeling nila okay lang. Okay lang, di ba? My God! And nakakatawa pa sa ibang mga Pinoy. Di ba? Pag i-call out mo, di ba? Pag magko-call out ka ng isang public official, di ba? Pag humihingi ka ng resibo, pag humihingi ka ng audit, itong ibang mga Pilipino, grabe, magagalit sa'yo. At sa pagsasabihan ka pang panggulo lang kayo sa bansa, ginugulo nyo ang unity team, ginugulo nyo. Diba? Parang ha? Anong ginugulo? Diba? Hindi panggugulo ang pagtatanong, ano to? Diba? Hoy Pilipinas, gumising po tayo. Tapos diba nabalitaan, yung half of the budget ng House of Representatives ay para sa ayuda. My God, no? Nag-iisip pa ba yung iba nating mambabatas? Priorities naman po, no? Wag puro ayuda.